Hello guys, ito yung third day kong nanonood ngayon ng mga videos ni Big Bro. So ito, indicated dito yung Cindy 28 at 28. Click ko, ito yung account niya. Tapos ito yung video na mapapanood niya. Ito na siya. Siguro mga more than 10 seconds, pwede mo nang i-X. Basta lumabas na yung babaeng nag-smile dito, tinitigil ko na siya. Ayan, pag nakita ko na yan, pwede ko na siyang i-X. So ngayon, pataas ako, scroll up 27. Para masalubong ko yung mga napanood ko na kanina. Kanina kasi nag-start ako ng 1. Ngayon, start ako ng 30. Click ko ulit to. Ganyan lang siya guys kabilis. Kumbaga, nanonood lang ako, binabayaran pa ako dun sa pinapanood ko. Kahit wala akong referral, wala akong invites, wala akong inaya sa business na to kay Big Bro, pwede ako mag-pay out after 10 days. Ganyan lang siya guys. X, sunod ka, scroll up kay number 26. Click ko lang din siya ulit. Pwede mo siyang gawing part-time lang. Imbis naman nakatenga yung pera mo sa kung saan. At least dito, nag-i-increase siya. Ayan, tapos na. Scroll up ulit. 25th. Click ulit. So, super ganyan lang siya every day up to 10 days. Dapat makumpleto mo yung mga video. One video per account per day. Kung one account ka, one video for 10 days. 1,500 yun. So, check natin guys kung gusto niyo makita kung nagkakaroon ng income yung 25th ko. So, check natin doon kung bayad na siya ng 150 for today. Before natin yun i-check, punta tayo sa accounts. Kailangan guys is ito, i-check muna natin yung 24th kung wala pang bayad. Ito, diba? Nakita niyo itong ways to watch and earn. 300 pa lang siya. Kasi kahapon, the other day, 150, 150 is 300. Ngayon, kay 25, nanood na ako kanina. Kung napansin nyo, yung number 25, naging 450 na siya kasi nakapanood na ako ng 25 hanggang kay 26, 7, 28, 29, 30. Okay guys. So, si 24, kung makita nyo, wala siyang 150.
O, di ba? Ganyan mo lang siya makita yung difference niya. So, kung hindi mo pa siya napanood, si 24, punta ka doon kay video. Mapupunta siya kay 24, ito si 24, para mapanood mo. Okay guys, ganyan lang siya kasimple. Pag meron ka ng account, pag-aralan mo yung loob, pwede ka namang mag-try-try, magpindot-pindot, para ikaw mismo, pag-aralan mo yung loob ng account mo. 24 na yun. 23rd na ako. Okay po. Ganito lang siya basic, as in gantong-ganto lang siya gagawin. One account, one video ang panonoorin mo is 150. Dahil manonood ka every day for 10 days, magiging 1.5 siya. So, imagine mo, gaya nitong aking accounts, inabot siya ng 63. Ayan o. Oh. Pakita ko ah. 28 yung first. 1, 2, 30 is 30. 1, 2 is 33. 1 to 30 is 63. So, yan siya lahat. So, everyday, ganun kabilis, ganun kadali, nagki-click-click lang ako, tapos nanonood, nadadagdagan siya ng income. Kung babalik ka ulit sa login, di ba 23 ito, nanood na ako. Pagbalik ko ng 23, pupunta ka lang sa accounts. Accounts. Lalabas na yan. Kay number 23, doon ako last nanood. May indicator si Big Bro sa dashboard niya. Kung saan ka tumigil, doon ka niya ibabalik. Okay po, makuha po yun. Dito, pwede mo siyang check dito. Ikaw yung nandun sa dashboard. Diyan ka last. Diyan ka last. Ito yung last mo. So, yun ang indicator mo. Kung marami kang accounts, at least alam mo yung numbering. Ganyan siya ka-simple, guys. Balik ka ulit sa videos. Punta ka ng number 22. Ito guys, tutorial para sa super multiple accounts. Pag 7 accounts ka, ganun lang din. 4 video per day sa 4 accounts times 10 days. Pag 15 accounts ka, 15 videos each day per account, papanoorin mo siya times 10 days. Pag dumating ng Lunes, pag Monday na, i-request mo siya ng Monday, makikredit siya sa bank account mo or pwede mong pick up ng cash, pwede mong i-remittance sa Friday. 22, click mo siya. Yan.
Sa ngayon guys, ito lang muna ang aking ma-explain sa video na to. Thank you for watching.